Bugbog na bugbog na daw ay si Bato. Yan po ang madalas ay kanyang iniiyak. <laughs> Sa kanyang pag-file ng candidacy, yun nga, lalaban daw siya. Patuloy daw siyang lalaban. Hindi daw siya patitinag. Hindi ka pala patitinag eh. Pero tawag lang ng ICC sa opisina mo, binabaliwala mo eh. O, akala ko ba talaga matapang ka? Hoy, tinatawagan daw ang opisina mo ng ICC at binabaliwala nyo. Hindi nyo daw sinasagot. Intentionally, ayaw nyong pansinin, ayaw nyong sagutin. May tinatago po kayo? Tapos ngayon, paawa ka sa taong bayan na kuno ay binubugbog ka na araw-araw. Sinisiraan ka. <laughs> Talaga ba? Kung merong grupo na sanay sa paninira, sanay sa pamumulitika, sanay sa pagbanat sa mga kalaban, physically, talagang tinutumba, kayo yon. Grupo ni Digong yon. Kaya huwag niyo pong ituro sa iba kung ano kayo. Huwag niyo pong ibato sa iba yung mga ginagawa niyo. Lumaban kayo ng patas. Sa puntong ito, nakikinikinita natin na ang magiging laban dyan sa Senado ay magiging patas ng konti. Dahil wala na masyadong power ang mga Duterte. Ano ho? Ewan ko lang kung naandyan pa rin yung mga trolls na siguro yung magsisimula na magpakalat na naman ng kasinungalingan para sa mga kalaban niya. Ganyan naman ang sistema na itong mga ito. Bakit? Ulitin ko ha, hindi kasi kayang lumaban ng patas. Ang mga tao kasing kulang sa dunong, kulang sa kaalaman. Madalas ay umaasa sa mga kadikit, halimbawa. Talaga pong hindi yan nila kayang lumaban ng patas. Kaya ganito ang ginagawa. Niloloko niyo po ang taong bayan. Yung tipong pinapaalam niyo sa taong bayan at nagpo-project kayo na kayo ang malinis, kayo ang biktima rito, pero ang totoo niyan, kayo po ang nambiktima. Kayo po ang dapat humarap sa hustisya. Dahil kung isa lang to, isang kaso lang to, isang sitwasyon lang ito ng kabulastugan nyo at kademonyuhan nyo, ay baka magtaka pa ang taong bayan. Pero sandamakmak po ang mga reklamo laban sa inyo. Nagsanga-sanga na po ang mga akusasyon. Nagsanga-sanga na po yung inyong sabihin na natin connection sa mga nangyari nga sa ating bansa pagdating sa war on drugs, sa EJK, at syempre nga sa mga illegal na pogo. Kung wala talaga kayong kinalaman dyan, chin up, humarap sa mga investigasyon, patunayan ang sarili, i-clear ang sarili kung kaya nyo. Pero sa puntong ito kasi nakikita natin, hindi nyo na kaya dahil cornered na po kayo. Good luck!